Mga bay, gising na mo. Sabado ngayon, ako lang mag-isa. Puno ang mga dumpster nila. Ayan oh, pinick up doon. Pero dito, marami din siya. Kaunti. Oh, ayan oh, may truck-truck. Ay, ay, kahion ko mga bay. Naiihi ako. Talagang walang ano. Oh, ang ganda ng upuan. Dito pa. Pero unahin ko yun doon. Ay, ala, grabe. Tingnan mo mga bay. Oh, puro mga ano, oh, magaganda. Nako. Ayan, lusubin ko na dito. Ayan, lusubin ko na dyan. Ah, ayan ka. Hala, ang dami dito, oy. Hala, mga bay. Ayan mo. Ang dami dito, oh. Tingnan mo yung boxes. Marami din doon sa kabila. Ang dami nilang pinaglaglagay. Ala, maraming sapatos. Dito. Marami. Ayan, oh. Kunin ko ito. Ayan. Boxes. Ayan. Hala. Ang dami. Oh my goodness. Hala. Mga bay, punong-puno dito mga bay. <coughs> Ako lang mag-isa. Ala, sana hindi pa sila darating. Mainit kasi ngayon mga bay eh. Sobrang init today. Ayan. Ayan, mga sapatos. Kunin ko yan. Ayan, another face mask. Hala. Doon banda, marami. Hala, pitaka. T-shirt. Dito ang maganda, marami. Dito na lang ako kasi may dumating, mga tsinelas. Hala. Hala ka. Wala pa yatang namasura. Yan. Ako pa lang yata. Sobrang init. Merong dumating, siya na lang doon. Kasi marami doon, marami din dito mga bay. Hala ka. Nalilito ako kung asan unahin. Oh, mga mga blankets. Yan oh. Hala ka. Ang daming blankets. Oh.
Ah. Ay, ay ka. Yan oh. Maraming blankets. Hala. Oh no. Ang dami. Ah. Saglit lang. Ito pa oh. Sapatos na flat. Ano ito? Mga lights. Ang dami. Papakita ko sa inyo. Ah. Ayan oh. Ang dami. May gloves pa oh. Baka kasya natin. Marami. Nag-face mask ako kasi sobrang init. Baka ako'y magkaroon ng kuan. Damage ba? Hindi pa dumating yung mga ano. Hala, para yata to sa manok oh. Or di ko alam para saan yan. Pero kunin ko yan. Basta di ko alam. Di ko alam kung ano yan. Hala oh, nalito ako. Ayan oh, mga plato. Kaldero. Ano? May toothpaste pa oh. Ayan. Hala. Tingnan mo mga ito. Ayan mga yan. Ah. Oh no. Sus, ito para lungagan. Sinira lang. Uy, para likod. Oh, kunin ko yan. Para likod. Hala. Okay. Ang hirap maghalongkat. Hala, meron pa mga bayo. Ang ganda. Naku. Sinayang lang ito. Lagay natin dyan. Hmm. Lumipat ko mga bay. Hmm. Doon sa kabila. Dito ako. Kasi, yan oh. Kagwapa. Bag, isulod ko na sa inyo ha. Mm. Sana ano ay mga pulo. Pagpipilian natin. Mm. Yan oh. Nagnganga ang ang kuan. Lakrakan trapo. Bagay ng agata, hindi pa nagagamit. Mm. Oh yeah. Shorts. Mm.
Oh, Miracle Bubble. Ang ganda. Ang dami dito. Walang Bible. Ba, ang dami basahan. Chocolate lang naman. <coughs> Ang basahan. Ala, nanindot yung trapo. Sinong gusto trapo, oh? Ala, tingnan niyo. Wow. I don't wanna be the one to hold. May backpack. I don't wanna be the one to. Nice. Every time I hold you here with me. Lipat ko sa kabila. Uh. Ito makuha. Basahan. Hindi ko alam kung gusto niya yan, pero lipat tayo. Ayan oh, ang dami. Kailangan natin ilagay dito. Saglit. Ay mga bay, nakaakyat na ako kaso malaking salamin. Takpan natin para di mag-reflect sa video. Ayan. Pero reflect pa rin yan. Agoy, ang dami dito. Grabe. Ang dami. Wala. Walang mapaglagyan. Ang daming hanger. Di ba mangunguhan ako ng hanger para sa inyo? Wala na si Mahal ni tawag. Nako, saglit. Ayan, naputol. Kaya tumawag si Mahal, di ba? Gusto niyo ng hanger? Mahal ka mo hanger dyan. Pero mahirap ito ipadala. Tingnan na lang natin, ha? Dito kayo, ilagay ko kayo. Oh. Ayan, kahit saan kayo. Grabing init. Ay, ay, ay. Oh. Ano to? I don't wanna want you. T-shirts. Dami. Dito natin ilagay ang mga t-shirt. Marami daw dito. Ayan. Ayan. Marami na naman.
Sis. Tapos na ako magpadala kay Maricel ah. Ang laki. Daghan ng sanina, daghan ng hanger. Wow. Nalilito ako, pero manguha ako ng hanger. Ay, mga sira pala sila. Uy, pinawisan na ako. Nang bonggang-bongga. Ang hirap man ito ipadala ang hanger. Uy, bulky. Nako. Ito na mga bay, namili na ako. Tingnan niyo yung sasakyan. Punong-puno na naman yan. At naandun yung iba na nilagay ko na hindi ko gusto. Alat! Over there and here. Okay na si Joanne. Okay, si Joanne nandun. Ayan, ito gusto ko. Padala ko yan sa inyo mga bay. Partner, partner yan eh. O ito. Doon yan. Ito, bag. Gusto ko yan. There's a lot of rugs in here.
What?
Rugs. There's a lot, uh, there's some in there.
Clothes?
Yeah. No. It was.